Iga-house tour ko it ira balay. Hit ak madi. Tag-ada hit banban. <laughs> Asya nit ira kuan.
Kung pagtangin tiles kay karuyag ko, may-ada ngani leak.
Dapat may-ada mga kuan, ano, yung tanaman.
May-ada ngani buhilik, masasabtan ko kun hain naturo kay makikit-an ko man, di ba? Pero kung ginpa-tiles ko iton, di ko makikit-an kun hain iton naglilik. So, waray iya.
Ano man, sino man nag-alaga ka, Kuya Peter? How much?
Ha?
Sino nag-alaga ka, Kuya Peter?
Sino taga? Yari tag-ada hit balay.
Ano ba lalaki?
Oo. Ini amo tang kwarto.
Sino eh?
Din, ano?
Guest room. Alak, ang susi.
Hindi na ako makakasulod.
Alak, nakalak ang susi. Didi kita.
Ichaan, hinag-abroad inhi, it akon madi daman.
Yeah.
<laughs> Hi Padi.
Hi Madi Padi.
Ini, asya ni guest room. Guest room ini. May-ada ngani kami bisita, ani nakaturog.
Nakaturog.
Tapos may-ada la nira sarili nga toilet.
Oo naman.
Adi tira toilet. Kung karuyag nimo mag-shower, didi.
Pero Mads, hikamo ina nagkuan han style?
Aw, may-ada kami architect.
May-ada ngani nira engineer.
May-ada kami architect. An amon architect hi Lady Silada. Taga Songco.
Taga Songco.
Oo. Pero kan engineer nito, package nito, hiya magbabayad. Oh, ini, ginpasadya ko la pagpahimo. Waray ko pinanmalit hin cabinet. Kay para maaram ako kun ano style. Ini pinanhimo la ini nga mga cabinet ini. Burutangan niya kung ano-ano. May-ada ngani kami bisita, adi didi. Oh, kita do toilet, eh. Kita. May dito hot and cold water. Ato.
Kanan guest room.
Oo, guest room ito. Pag may bisita.
Maglulubat pa gud ako.
Si Marlon, waray pa kumanhi.
Hello?
Asya ngani. Yes. Upay dida. Dira mga tanaman.
So, ano kita dida?
Uy, Mads, pwede kumuha siya ning tanaman. Pwede kumuha. Pwede magtanom. Ano it ginkukuha? Ini, lugod, mangunguha lugod ak tanaman.
Mga lingkuran. Mga lingkuran.
Masirom na. Waray ko.
Mads, ini nga mga tanom.
Mads, pwede magkuha?
Kanda da ito niya. Magpinalit ka ngani, mag-individual ka, sus.
Asya. Dapat nakuha ko yung paraglinis.
Paralyzed na yun. Naka-wheelchair.
Malinis na ito. Tapos may mga allowance.
Kain tayo. Paksiw. Malam, malam. May utan na langka at saka paksiw. Kain tayo at saka may sawsawan kami na ano, sauce ng paksiw at saka sili.
Di marasa. Di marasa.
Kay ano?
Marasa salmon. Di gad ako diin. Di ako niya na.
Kay ano?
Kadi mala ko nga mai.
San-o na?
Buwas.
Ay, buwas na.
Kinukuha na hiya ni sa pag ano, ni makikima paglinis dito.
Ha?
Paglinis.
Ah, san-o?
Katima niya. Oo.
Kay ano kanan patrona? Paglinis it ira balay. Ano na yan?